Kinsa may nanlakaw daghan sila? Paito sila kuan Carabao grass.
Mm-mm.
Ang naging si Arsulo pikas. Palayo ben na tunga mo ben. Ayaw pa sumpay si Arsulo sa imo. <laughs> Di ba mo ben kasi ni masayo pa na.
Lagpot man mo sa
Gilumang tanan.
Five.
Ayaw, uy, okay. Ato sa vlog yaw.
Dili medyo ikuha nang siya scar.
Okay naman, Inday. Sa okay, okay naman.
Medyo ilaylo lang. Okay. Lights, camera, advice!
Action!
Ay, lagi.
Ayaw sa ulit sa
Ano man scar?
Lagi nag-atang.
Ay!
Bago sila nag
Ay! Ah!
Eh?
Ay!
Mora di ay. Kuha ko
Dakon sa
Okay, we're done.
Ay, ano ba? Ay, mana? Hindi na daw mo.
Ito naman si Amori at uh, luluto siya ng kwek-kwek requested by Scarlett.
Ngayon, wala. Nagahawak ng babae, huy.
Ablag ba?
Daw South Cotabato, Sandra.
Ayan, nag-grease lang tayo dito ng
Ay, ano ba yan? Sorry. Sorry, guys.
butter para hindi magdikit-dikit ito mamaya.
Please,
Ang buka na kumama. May sa kwarto.
Natin yan i-steam.
Naman!
So, magtatanim tayo ng mga binili nila Brenda ng mga um, Carabao grass at iba pa. So, whew, grabe yung ulan. Napakalamig. Pero, since pauwi naman tayo ng alas singko, alas tres pa naman dito, maliligo na lang ako para makapagtanim-tanim na din. Check natin. Ay, perfect. Oh, but oh, ito na yung kanyang itsura. Oh, hindi siya perfect. Ay, floppy na floppy. Hindi siya masyadong perfect, guys. But parang masarap yung itsura. And I'm, su- I'm sure masarap yung ano niya to. Ito. Yan yung itsura sa ano. Mainit-init pa talaga, no? Gabi na talaga yung ulan, no? Pala yung niluto ni Ivy. Sayang. O, at least meron pa isa. O, sige.
Tikman na natin, guys. Thank you, Rhea.
Uy, init pa jud ni. Bago pa gid siya naluto.
Tagay ko isa kang. Ako din yang.
Here you go.
Ako din yang. Tagay ko isa kang.
Ah, si Madam.
Ay sa kay kuan.
Yung lang pandiri ali Dani.
Ala ini Brenda B, isa. Bisag isa lang.
Thank you, Rhea.
Yes, Day.
Ako yang.
I hope nasarapan ka, Day.
Mm.
Wala imuha.
Ano?
Yang lain kuan kwik yang
Wala mo na pikas.
Ha?
Bakang? Dako kay mo bakang.
Wala na pikas oh, pikas.
Dali sila R J lang kuan ba?
lain na tong kwik yang oy kay kalamansi.
<laughs>
Wala sa di siya yang kamote.
Dili. Pancake na siya mix.
Ay, mo ko
<laughs> Ano kaya?
Huyop-huyop, sadlay.
Nakita mo.
Nakita to dari.
Mura mura sa ano ka nakamote no.
Lami siya?
Hindi. Tama na siya.
Mm. Lami, day?
Ano siya?
Mm.
Naitawid mo.
Yeah.
Um, naitawid mo nga napalpak.
Ano yan?
Actually, request talaga ni, ni Scarlett.
Ano?
So, tinanong ko sa kanya kanina anong gusto niyang snacks.
Salay.
Oo. Sabi niya, pancake yang.
Ano ko sila? Ano ano ano?
Ito naman, sarap din ng niluto ni Amore kasi paborito namin to.
Ay, dali magkaon.
Request din ni Scarlett. Grabe ang cravings mo ngayon, Day, no?
Eh, kasi ako nakakatikim ng mga ganitong food. Pag...
Pag wala ka dito or pag...
Alam, eh, eh,
Hindi, lagi ka nga kumakain eh. Hmm. Iba pa rin talaga for me kaysa sa matamis.
Ba masarap to?
Ha?
Sarap din.
Mm.
Oh, kamay?
Po.
Diba?
Dahil tapos na tayo magluto-luto and everything, dito tayo after maliligo na lang tayo ng ulan. Magtatanim din tayo ng Carabao grass. Oh, ang daming binili nila Brenda.
Kay kuan oy sili sa kwek kwek.
Tayo sa may pool area kasi i-check natin yung itsura doon. Ayan. Hmm. I-feel mo talaga yung butter. Mm. Ayan, habang naliligo din si Scarlett, nagtatanim din siya. Oh, diba? Every hapon na talaga yung ulan dito ay. Dito naman sila. O yung naligo din siya, guys. Ayan, nalagyan na nila Brenda dito na part. And, ah, ayan, nagtulo na siya, oh. Siyempre, kailangan takpan muna para hindi mabasa yung mga bagong dikit nila ng mga tiles. Nandito si Madam.
Bato yung ibutang tanan.
Magpalit ang tagpurok nga daghan, ma'am.
Daghan mo dito.
Gamay na kay tong purok, uy.
Ila, dito ba ko palit na ni kanot sa Gilid.
Wala na yung purok di tagpakatabang.
<laughs> Nakakatuwa lang tingnan yung mga S C nag ano din sila. <laughs>
Ay, ginawa ko.
Mm.
Sabi ko, ang kabaw!
Dila, ang password ni Jobin.
Wala na?
Mo yung password sa Facebook dito, Ben?
Ang housewife, ba?
Ah, mga magbabae. Mga magwapa.
Siyempre, gano'n talaga.
A few moments later.
Guys, nakaligo na ako pero kailangan ko talagang umuwi. Kahit malakas yung ulan. Bye-bye doon. This is rain. O, ganito talaga ako guys. Kahit na maulan siya, basta mag, pagdating ng alas singko, kailangan ko talagang umuwi <laughs> kasi inaantay ako ng anak ko. Iiyak yon pag wala ako alas singko. <laughs> So, kailangan ko nang umuwi. Ay! Ulan, ulan. Ang lakas na naman ng tubig sa ilog. So, see you tomorrow guys. Ako'y uuwi na and bye-bye. Baka ma maano yung cellphone natin. Bye-bye po. Ingat po tayong lahat. Bye-bye.